Isa na namang napakagandang umaga sa ating lahat. Ah, magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kuys. Ah, punta na naman tayo sa garden para magbungkal ng lupa para taniman natin. Tara, let's go. Ayan po mga kuys, yan po ang nabungkal natin kaninang umaga nung pag, ano, pagsikat ng araw. Dito kagad tayo pumunta. Pagkatapos natin nag-jogging, pumunta kagad dito para magbungkal. Yan ang tapos natin. Lagyan natin ng tansi para hindi bumaluktot, para pantay, pan-, pantay na pantay sila. At ito lang ang mga gamit natin. Ah, pala at saka itong bara pangbungkal ng lupa at saka yung pala. Sinadya natin ito mga kuys dahil kasi dito, katulad ngayon, laging umuulan, lagi itong bumabaha. Kaya sinadya natin ganyan ang gagawin para nasa taas yung tanim natin na talong at saka yung atsal at saka yung baha dito lang sa gilid, hindi siya maano ng tubig, hindi siya masisira. At dito naman itong mataas na to, dito na naman natin itanim yung siling labuyo. Tara, magsimula na tayo magbungkal. Huh, grabe nakakapagod. Ang init. Pero kayang-kaya to. Hindi tayo susuko mga kuys. Kahit ganito lang trabaho natin, hindi tayo susuko. Balang araw, makakaahon din tayo.